Humarap si Shen Yao kay Ayong at mariing binanggit na napansin niyang nagpalit ito ng sasakyan, kaya't mukhang maganda ang takbo ng negosyo sa pabrika. Habang pinapatay ni Ayong ang kanyang sigarilyo sa ashtray, ipinaliwanag niya na kumikita lang naman siya ng kaunti. Ayon pa sa kanya, kailangan talaga ng magandang sasakyan para may maipakitang dangal kapag may kausap na tungkol sa negosyo, at kung hindi lang daw sa ganoong dahilan, hindi niya sana pinalitan ang dati niyang sasakyan. Agad namang nilagyan ni Shen Yao ng alak ang baso ni Ayong at nakangiting ipinaliwanag na ang mga bagong sasakyan ay nangangailangan pa ng maayos na pag-aalaga. Iminungkahi niyang kumuha si Ayong ng membership card mula sa kanyang lugar para sa mga serbisyo gaya ng car wash, coating, polishing, waxing, at tinting, sabay alok pa na bibigyan niya ito ng tatlumpung porsyentong diskwento. Ngunit hindi na pinansin ni Ayong ang alok na iyon. Sa halip, sinabi niya na mas mabuti sigurong tawagan na lang ang kanilang pangalawang kapatid dahil nagugutom na ang mga bata sa paghihintay. Dagdag pa niya sa isip, kahit naghirap na ang pamilya, patuloy pa ring nagyayabang, at sobra na iyon. Sa tabi naman, nanatiling tahimik ang lalaking nakasalamin. Sa kanyang isipan, batid niya na may matagal ng alitan sa pagitan ng asawa ni Ayong at ng ina ni Shen Yuan, bukod pa sa ang mga marka ni Shen Zuan ay palaging mas mataas kaysa sa anak nila. Ngayon na bumagsak ang pamilya ni Shen Yuan, nagkaroon sila ng lakas ng loob na magsalita ng ganoon. Agad namang humarap si Shen Yao sa lalaking nakasalamin at mariing nagtanong kung may problema ba sa pamilya ni Shen Yuan at bakit sila matagal na naghihintay. Ipinaliwanag naman ng lalaking nakasalamin na maghintay lang sila ng kaunti pa, dahil kaarawan ng kanilang pangalawang kapatid at siya ang may karapatan sa prioridad. Sa sandaling iyon, biglang bumukas ang pinto at dumating ang pamilya ni Shen Yuan. Pagkapasok nila, agad na humingi ng tawad ang ama ni Shen Yuan sa lahat dahil napaghintay niya ang mga ito. Ipinaliwanag niyang may inayos lang siyang bagay at babawi na lamang siya sa pamamagitan ng tatlong tagay ng alak. Agad tumayo ang lalaking nakasalamin at mabait na sumagot na wala namang problema dahil hindi naman sila matagal na naghintay, at hindi pa rin naman oras ng hapunan. Ngunit may pangunguyam na nagsalita ang asawa ni Ayong, sinabing hindi naman masama ang magutom ng kaunti, at hindi naman ikamamatay iyon. Dahil dito, agad na humarap si Ayong sa kanyang asawa at seryosong pinagsabihan itong ayusin ang kanyang pananalita.
Mariin niyang ipinaalala na kung wala itong magandang sasabihin, mas mabuti pang manahimik na lang. Kasunod noon, hinarap niya ang ama ni Shen Yuan at mariing idinugtong na kung abala man ang kanilang pangalawang kapatid, maaari naman silang tumulong para sunduin ito. Ngunit sa isip niya, wala na kasing sasakyan ang pamilya ng pangalawang kapatid. At ngayon, matapos maungusan sila ng ilang taon, oras na para sila naman ang magyabang. Agad namang sumabat si Shen Yuan at sinabi kay Ayong na maaasahan niya itong tatawagan kapag kailangan. Samantala, pinili na lamang ng ama ni Shen Yuan na huwag nang makipagtalo dahil hindi nasulit. Kaya't niyaya na lamang niya ang lahat na magsiupo dahil malapit nang magsimula ang hapunan. Habang nakaupo, agad na ipinasok ni Ayong ang kanyang kamay sa bulsa upang may kunin, sabay iniisip na wala ng paggalang sa kanya ang kanyang pamangkin. Kaya't naisip niyang magyabang naman siya. Sa oras ding iyon, sinimulan ng ama ni Shen Yuan ang tatlong baso ng alak bilang parusa sa sarili sa kanyang pagdating ng huli. Samantala, kinuha naman ni Ayong ang susi ng kanyang sasakyan mula sa bulsa upang ipagyabang ito. Tumayo siya, ngunit pasadsad na nahulog ang susi habang binabanggit niya sa ama ni Shen Yuan na tila sobra ang ginagawa nito, at wala namang nagsisisi sa kanya. Pagkasabi niyon, agad na nena si Ayong kay Shen Yao, at sa kanyang isipan ay nasabi niyang, bakit hindi pa nito pinulot ang kanyang susi? Hindi ba't dapat ay siya na ang gumawa noon kung gusto pa niyang makuha ang membership deal? Ngunit ngumisi lamang si Shen Yao sa kanya at inisip na kanina lamang ay tinanggihan nito ang kanyang alok, at ngayon ay gusto niyang makisama ng libre, imposible. Agad namang pinulot ni Shen Yuan ang susi at iniabot ito kay Ayong. Habang pinipigil niya ang kanyang tawa, binanggit niyang tila may bago nang ang sasakyan ang kanyang pangatlong tiyo. Kinuha agad ni Ayong ang susi at mariing idiniin na matagal na ring dapat palitan ang luma niyang Volvo. Agad siyang tinanong ni Shen Yuan kung anong modelo, at mayabang na sinabi ni Ayong na isang B M W X seven lamang iyon, hindi naman ganoon kamahal. Ngunit nakangiting ipinaliwanag ni Shen Yuan na ang ganoong uri ng sasakyan ay aabot pa rin sa halos isang milyong yuan. Dagdag pa niya, na tinatawag pa nitong mura iyon ay tila nagpapakita lamang na napakaloki talaga ng kanyang pangatlong tiyo. Sinabi ni Ayong na ang kinuha niyang bersyon ay yung nasa gitna lamang, at ang nagastos niya sa kalsada ay umabot lang sa isang milyon at isang daang libong yuan.
Ipinagmalaki pa niya na minsan ay pinaalalahanan niya ang ama ni Shen Yuan na manatili na lang sa mga totoong industriya, dahil ang turismo ay puno ng panganib at hindi kailanman magiging pinakaligtas na negosyo. Sa narinig, nagpanggap na humanga si Shen Yuan at binanggit pa na kamangha-mangha talaga ang kanyang pangatlong tiyo. Ngunit kalmadong sinagot siya ni Ayong na sinisikap lang naman niyang makaraos. Sa kaloob-looban niya, labis ang kasiyahan at nakaramdam siya ng lubos na kasapatan sa kanyang ginawang pagmamayabang. Ngunit sa sandaling iyon, seryosong tumingin ang asawa ni Ayong sa kanya at sa isip nito'y nasabi na ang pamangkin nilang ito ay nananatiling parang taga-aliw na taga-puri. Iniisip pa niya na ang palabas na ito ay nararapat lamang magkaroon ng isang matinding sampal sa huli. Agad na lumapit si Ayong sa kanyang asawa at pabulong na tinanong ito, "Ano ba ang nalalaman mo? Huwag kang sobra kung makapagsalita. Kapag humingi ang mga ito ng pautang, ikaw ba ang magbabayad?" Kasunod nito, lumapit si Shen Yuan sa kanyang ama at sa kanyang isipan ay nasabi na handa na ang entablado, kaya maaari na itong magpakitang gilas. Kaagad niyang binanggit sa kanyang ama, na dahil sa sobrang alak ay namumula na ang mukha, na kahit ang kanyang nakababatang kapatid ay may B M W X seven na. Kaya't gaano pa ba katagal itatago ang Maybach na pag-aari nito? Nakangiti lamang na ipinaliwanag ng kanyang ama na iyon ay isa lamang kotse, at hindi na dapat pang bigyang pansin. Sa narinig, hindi napigilan ng asawa ni Ayong na mapaisip kung totoo ba ang kanyang narinig, isang Maybach, mula sa pamilya ng kanilang pangalawang kapatid. Si Ayong naman ay napakurap at inisip na kahit ang pinakamurang modelo niyon ay aabot pa rin ng isa't pitong milyong yuan. Si Shen Yao naman ay nagtataka, dahil akala niya'y lubusan ng naghihirap ang pamilya, kaya't paano nga nila nagawang magkaroon ng ganoong sasakyan. Agad na humarap ang lalaking nakasalamin sa ama ni Shen Yuan at tuwirang nagtanong kung totoo nga bang nakabili sila ng Maybach. Nakangiting ipinaliwanag ng ama ni Shen Yuan na dahil sa kanyang anak ay nakakuha siya ng napakagandang sasakyan. Sa narinig ng tatlo, hindi nila mapigil ang magduda. Sa isip ni Ayong, nasabi niyang pwede naman ang biro pero huwag naman silang gawing tanga. Ang asawa ni Ayong ay napatanong sa kanyang sarili kung paano ito magiging posible. Samantalang ang asawa ni Shen Yao ay nainis at inisip na alam naman ng lahat na si Shen Yuan ay isang magastos at wala pang natatapos sa kolehiyo. Samantala, ang mabait na tiyuhin ni Shen Yuan ay nag-aalala at inisip na dati ay napakapraktikal ng kanilang pangalawang kapatid, kaya't tanong niya sa sarili kung ito ba'y nadulas lang dahil sa kalasinggan.
Hindi na nakatiis si Ayong kaya agad niyang tinanong ang ama ni Shen Yuan kung biro lang ba ito, at kung si Shen Yuan talaga ang bumili ng kotse para sa kanya. Nakangiting tumingin si Shen Yuan sa kanyang ama at mahina niyang binanggit na sobra itong matiisin. Sa lahat ng sinabi ng kanilang pangatlong kapatid kanina, hindi pa rin ito gumanti. Doon na inilabas ni Old Shen ang susi ng kanyang kotse at mariin niyang ipinaliwanag na sinabi na niya kay Shen Yuan na huwag bumili ng ganoong kamahal na sasakyan, ngunit hindi ito nakinig. Idinugtong pa niya na tatlong milyong halaga iyon, at napakaraming mas magagandang bagay ang maaaring gawin sa ganoong kalaking pera kaysa bumili lamang ng marangyang kotse. Sa narinig ng tatlong babae, sabay-sabay silang napaisip. Sa kanilang isipan, hindi maiwasang masabi na tatlong milyon. Ganoon kamahal. Napag-isip-isip nila na tila napakadaling bitawan ang ganoong halaga, kaya't saan nga ba nakakuha si Shen Yuan ng ganoong kalaking pera? Sa sandaling iyon, dumating ang isang staff at magalang na nagtanong kay Shen Yuan kung sa kanya ba ang kulay pilak na G-Class. Humingi ito ng paumanhin dahil nakaharang daw sa ibang sasakyan at kailangan ng maialis. Sa narinig, nakangiting sumagot si Shen Yuan at sinabi na siya na mismo ang aayos niyon. Nang marinig iyon ng anim na naruroon, tila napatigil sila at naging parang mga estatwa sa pagkabigla. Pinagpawisan pa sila dahil alam nilang sobrang mahal ng ganoong klase ng kotse. Sa isip ni Ayong, nasabi niyang teka lang, hindi lang pala Maybach ang meron sila, may G-Class pa. Kapag pinagsama, higit anim na milyong halaga na iyon. Samantala, si Shen Yao ay napaisip kung maaaring hindi lang basta nakaahon ang pamilya nila, kundi lalo pang umunlad. Dahil sa natuklasan, biglang nagbago ang ugali ni Shen Yao. Agad niyang kinuha ang tsarera ng tsaa, lumapit sa ama ni Shen Yuan, at mabait na binati ito. Sinabi niya na binabati niya ang kanyang kapatid, at tunay na kahanga-hanga ang tagumpay nito. Dagdag pa niya na kailangan ng bagong sasakyan ang tamang pag-aalaga, at muli niyang inalok ang kanyang membership card na may tatlumpung porsyentong diskwento. Sa nakita, hindi mapigil ang menas ng asawa ni Ayong. Sa kanyang isip, nasabi niyang paano nagawa ni Shen Yao na ilabas ang usapang iyon ngayon, gayong dati ay para itong buwitreng walang tigil sa pangungulit tungkol sa utang. At ngayon, nagbebenta na naman ng membership. Si Ayong naman ay napaisip na sa kabila ng lahat, napakalakas ng pagbabalik ng pamilya ng kanyang pangalawang kapatid, at hindi pa man sila nagyayabang.
Sa halip, siya pa ang nagmumukhang nagmamayabang. Kaya't nagtapos ang hapunan sa ganoong atmosfera. Habang nakasakay na sa kotse, natatawang binanggit ni Shen Zuan sa kanyang kuya na sobrang astig nito kanina. Ngunit kalmadong ipinaliwanag ni Shen Yuan na bata pa ito kaya hindi pa masyadong nakauunawa. Sinabi niyang iuuwi niya muna ang kanyang kapatid bago siya pumunta sa isang mahalagang pupuntahan. Ngunit mabilis na sumagot si Shen Zuan na nakakaboring lang ang manatili sa bahay. Dagdag pa niya, alam naman na niya kung saan pupunta ang kanyang kuya, at kung iyon ay tunay na mahalaga, sana ay inasikaso na ito kanina pa. Ngumiti si Shen Yuan at binanggit na walang mas nakakakilala sa isang kapatid kundi ang sariling kapatid. Kaya't inamin niyang pupuntahan niya ang kanyang magiging hipag. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa lugar. Pagbaba ng kotse, agad napansin ni Shen Zuan ang isang pulang sasakyan. Hindi siya nakapigil at nasabi niyang grabe, sobrang astig ng kotse. Magkano kaya iyon? Agad namang sagot ni Shen Yuan na ang kabuoang halaga nito ay dalawa milyon at pitong daang libong yuan. Sa narinig, nagtaka si Shen Zuan kaya mabilis niyang tinanong ang kanyang kuya kung paano nito nalaman ang aktwal na halaga. Ngumiti lamang si Shen Yuan at mariing ipinaliwanag na kotse iyon ng kanyang magiging hipag, dahil siya mismo ang bumili nito. Sa narinig, halos hindi makapaniwala si Shen Zuan. Sobrang gulat niya na ang kanyang kuya ay nakapagbigay ng ganoon kamahal na sasakyan sa kanyang magiging hipag. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na rin sila sa harap ng pinto. Masayang binuksan ni Menglo at tuwang-tuwang sinalubong ang kanyang pagdating. Agad din niyang pinapasok ang magkapatid. Habang papasok, napansin ni Menglo ang dalagang kasama ni Shen Yuan kaya't agad siyang nagtanong kung sino ito. Ipinaliwanag ni Shen Yuan na ito ang kanyang nakababatang kapatid na si Shen Zuan. Agad namang sumilip sina Chen na at Chen Chen upang masilayan ang kapatid ni Shen Yuan. Nakangiti si Chen na at binanggit na naroon din pala ang nakababatang kapatid, at talagang magkamukha silang dalawa. Inanyayahan pa silang pumasok. Pagkapasok, agad na nagtipon ang tatlong babae sa harapan ni Shen Zuan. Binanggit ni Chen Chen na sobrang cute nito. Sumunod si Chen na at inalok siya ng prutas. Habang si Menglo naman ay inalok siya ng kape. Sa nakita, hindi maiwasang magtaka ni Shen Zuan. Sa kanyang isipan, napansin niyang sobrang mainit ng pagtrato ng tatlong babae sa kanya, at pati tono ng kanilang mga boses ay tila may halong paglalamang. Kaya't nagtanong siya sa kanyang sarili, ano ang nangyayari? Sa sandaling iyon, napatingin siya sa kanyang kapatid na nakangiti lamang. Doon niya naisip na hindi pa pala sinasabi sa kanya kung sino talaga ang magiging hipag niya.
Kaya't napatanong siya sa sarili, alin ba sa kanila ang tunay na asawa ng kanyang kuya?